Oy, Betchay! Nakapangalumbaba ka na naman dyan sa bintana. Gabi na. Isarado mo na yung bintana at matulog ka na.
Mm, mamaya, maya na po, Nay.
Oh, eh, ano bang nakikita mo dyan? Palayan. Mga puno ng kawayan. Hindi ka ba nagsasawa, anak?
Hindi, Nay. Namimiss ko nga itong tanawin na ito eh. Ganda kaya.
Betchay, ipinaliwanag na namin sa'yo ng tatay kung bakit natin kailangan lumipat sa Maynila, di ba? Kailangan mong tanggapin, anak. Alam kong mahirap para sa'yo, pero lilipat na talaga tayo. O siya, matulog ka na. Gabi na.
Sige po, Nay.
O Betchay, ito ang kahon. Kapag kailangan mo pa, nandoon lang sa sulok yung iba.
Ano pong gagawin ko sa kahon, Nay?
Abay, ikakahon mo ang mga damit mo. Betchay naman. Tigilan mo na yung lungkot-lungkutan mo. Luluwas na tayo pa Maynila sa isang linggo. Iimpake mo na yung mga gamit mo.
Nay naman kasi. Pag-graduate na ako ng high school sa isang taon. Sana pinatapos niyo muna ako.
Anak, hindi maghihintay yung trabaho para sa tatay mo dun sa Maynila. Mabuti nga eh, naipasok siya ng ninong mo. Magsisimula na siya sa isang linggo.
Pero, Nay...
Betchay, tingnan mo nga ang buhay natin dito, oh. Pagtatanim ang pangunahing pinagkakakitaan dito pero wala naman tayong bukid. Nakikisaka lang ang tatay mo. Wala pa tayong sariling bahay. Nakikitira lang tayo dito sa bahay na hindi ginagamit ng tiyuhin mo. Sa Maynila, may maayos na trabaho ang tatay. Malay mo, makakuha pa tayo ng bahay doon, anak. Yung ninong mo, may bahay sa Maynila. May housing loan daw sa kumpanya nila.
Sana nga po, Nay. Sana nga po, mas maging maayos ang buhay natin doon.
O Betchay, ang aga mo namang nagising.
Ang ingay-ingay, Nay. Natutulog ba yung mga tao dito? Kahit gabing-gabi na, busina pa din ang busina yung mga sasakyan sa kalsada.
Namimiss mo yung huni ng mga kuliglig sa gabi, ano?
Opo, Tay. Pero masasanay din po siguro ko sa katagalan.
Ay sigurado, masasanay din tayong lahat. Siya nga pala, Betchay, pagkatapos nga nating mag-agahan eh, pumunta ka dun sa may talipapa sa kanto. Bumili ka ng dahon ng sili at titinola ako.
Opo, Nay.
Betchay, anak, ikaw na ba yan?
Opo, Nay.
Betchay, isasarado mo lagi ang gate at ang pinto. Wala na tayo sa probinsya kung saan lahat ng kapitbahay eh kilala natin. Oo, eh, nasan ang dahon ng sili?
Ito po, Nay. Grabe. Ang mahal. quinse pesos po ito. Sa atin, pinipitas ko lang to sa gilid ng bahay.
Eh, kamahal nga ano. Hayaan mo, kapag nakaayos-ayos na tayo eh, magtatanim tayo ng mga gulay na madaling tumubo dyan sa tabi-tabi. Ang daming tao sa labas ano, Egay.
Oo nga, hindi nawawalan ng tao sa kalsada.
Hmm, magtinda kaya tayo ng yelo. Wala namang puhunan yun. Plastic lang tsaka tubig.
Subukan natin. Dagdag kita kahit paano.
O ayan, ganyan lang. Ibuhol mo ng maigi.
Hmm, madali lang pala, Nay. Ako na lang po ang gagawa bukas.
Uy, tama na yan ha. Puno na yung freezer.
Ang benta ng yelo, Nay, no? Bago magtanghalian, ubos na lahat ng ginawa natin.
Oo nga eh. Ang dami niyan pero ubos agad.
Pabili! Pabili po!
Sandali lang!
Pabili po ng ice tubig.
Sandali nga lang eh. Check ko lang kung meron pa. Baka matigas na lahat eh. Ay, <laughs> swerte ko naman today. Ah, swerte mo pala. Ah, may, may malambot pa.
Oh, bayad ko.
Iinumin mo pala yan? Gusto mo baso?
Hindi na. <laughs> Sinisipsip lang kaya to.
Hoy, Betchay! Hindi tayo nagpapahiram ng baso sa bumibili ng ice tubig. Ano ba yung naisip-isipan mo at inalok mo ng baso?
Kahit sa mapapangasawa ko, Nay?
Anong mapapangasawang pinagsasabi mo? Hoy, Betchay! Nasisiraan ka na ba ng ulo?
Nay, siya nga. Siya nga ang mapapangasawa ko.
Miss, kayo yung bagong lipat sa dilaw na bahay?
Ah, oo, kami nga.
Kami yung katabing bahay niyo. Allison. Allison ang pangalan ko.
Hi, Allison! Ako naman si Betchay.
Betchay, nakalibot ka na ba? Sama ka sa akin sa plaza. May liga ng basketball. Tapos sa gilid, may mga binebentang street food. Sama ka mamayang hapon, ah.
Sige ba?
Sige, susunduin kita.
Betchay, mag-iingat ka ha.
Opo, Nay. Diyan lang naman po yung plaza sa kabilang kanto.
Kahit na. Huwag kang magpapaabot ng dilim.
Opo, Nay.
Tao po! Betchay!
Palabas na, Allison! Nay, ayan na po si Allison. Alis na po kami.
Sige, ingat ha, ingat.
Allison, kilala mo yun?
Sino? Yung naka-blue?
Oo, yung kumakain ng fishball.
Ah, si Carl. Di mo pa ba kilala si Carl? Sa tapat lang ng bahay niyo yung bahay nila.
Um, um, ganun ba?
Pakilala kita?
Huwag na. Lagi naman kami nagkikita niyan. Kaya pala laging bumibili ng ice tubig. Napapagod siguro kaka-basketball.
O Egay, kumusta naman ang araw mo sa trabaho?
Ay napakadali, Bebang, kumpara sa pagsasaka. Ang dali ng trabaho. Mabuti na lang talaga at kahit vocational eh natapos ko yung pagiging electrician. Ayan, pinagkakakitaan na natin ngayon.
<laughs> Maganda din yung trabahong napasukan mo, ano?
Oo, kapag naregular na ako sa trabaho, pwede ako mag-aral. Pwede din akong mag-attend ng mga trainings na konektado sa trabaho ko.
Mabuti naman.
Kumusta ka naman dito?
Mm, maayos naman. Alam mo, Egay, naisip ko. Ano kaya kung magtinda tayo ng almusal dyan sa, sa tapat ng bahay?
Anong almusal naman yung balak mong itinda?
Yung madali lang sanang lutuin. Sopas, arroz caldo, champurado.
Aba, magandang idea yan. Tamang-tama matutulungan ka ni Betchay habang bakasyon pa. Teka, nasan nga pala si Betchay?
Eh, pinayagan kong pumunta ng plaza. Nakahanap ng bagong kaibigan. Si Allison, nakatira dyan sa katabing bahay. Pauwi na rin yun. Sabi ko, wag magpagabi eh.
Nay, ang bilis maubos ang tinda natin. Konti na lang itong arroz caldo, oh. Ilang order na lang siguro to.
Kapag naubos na eh, magliligpit na tayo at matutulog sandali ah. Aga nating nagising eh. Bukas, sopas naman ang iluluto natin.
Isang order nga po ng arroz caldo.
Ito, mainit pa yan. Kasing init ng pagmamahal ko sa'yo.
Bayad po.
Grabe ka naman, Betchay. Isang order lang ang binibili. Pang tatlong tao yung binigay mo eh.
Naubos naman yan, Nay.
Naubos nga niya, pero lugi naman tayo.
Hayaan niyo na ho. Panalo naman ang puso ko.
Ano?
Wala ho. Sabi ko, ang sarap niyong magluto ng arroz caldo. Ubos na, Nay, oh. Magligpit na ho tayo.
Betchay, ano ba naman at nag-iwan ka pa ng maruming baso dito sa lamesa?
Ah, ay, naku, naku, Nay! Huwag niyo hugasan yan, ha? Huwag!
Abay, bakit hindi eh madumi? Kapag madumi, hinuhugasan.
Ah, Nay! Akin na nga po. Inunuman kasi ni Carl yan kanina.
Oy, ano ngayon?
Kaya ayoko hugasan, Nay. Itong baso na ito, ito ang iinuman ko. Para, para na din kaming nag-lips to lips, Nay.
Hoy, Betchay, tigilan mo nga yung kabaliwan mo.
Balot! Balot! Brownie, quiet! Ikaw talaga!
Manong, isang balot nga. Tapos, ikot ka ulit mamaya, ha? Bibili ulit ako.
Uy, Betchay, bakit mo ba pinapagod yung magbabalot? Bumili ka na agad ng dalawa. Bakit pa isa-isa yung bili?
Eh kasi, Tay, kapag sumisigaw yung magbabalot, tumatahol yung aso sa tapat. Kapag tumatahol, lumalabas si Carl. Kaya, ayun.
Ikaw talagang bata ka. Bakit hindi mo na lang kasi tawagin niyang Carl na yan nang lumabas?
Shh, Tay! Huwag masyadong malakas yung boses niyo. Baka marinig kayo. Tatay talaga, oh.
Hi! Ikaw yung nakatira sa tapat ng bahay namin, di ba? Yung anak ni Aling Bebang?
<laughs> Puti pa si nanay kilala ako, hindi.
Ah, may sinabi ka?
Ah, Betchay! Ako nga pala si Betchay.
Cute naman ang name mo, bagay sa'yo.
Ay, sus! Nambola ka pa. Hindi mo nga ako kilala eh.
Kilala naman na kita ngayon. Di nga. Ang cute mo sa malapitan, no? Ah, bawi ako ah. Hatid kita sa inyo pagbaba natin.
Yun lang ang pambawi mo. Eh, ilang hakbang lang yung bahay niyo sa bahay namin. <laughs>
Oh, si Carl yung naghatid sa'yo ah. Dumadalas yata ang paglabas niyo ni Carl.
Akalain mo yun. Crush mo lang yan si Carl dati.
Di ba, Nay? Sabi ko sa'yo eh.
Eh, dinadasalan mo siguro yung arroz caldo na paboritong kainin niya ni Carl. Kaya nagustuhan ka bigla.
Ang sabihin mo, baka nilagyan ng gayuman niyang si Betchay.
Ah, hindi ho ah. Kagusto-gusto kaya ako.
So ano na nga estado niyong dalawa?
Ah, nanliligaw na, Tay. Pagka-graduate ko ng college, sasagutin ko na.
Akala mo naman eh, pagkatagal-tagal pa. Eh, sa isang buwan, gagraduate ka na.
Uy, ang bongga naman ng pa-birthday mo. Kasama talaga buong pamilya ko.
Siyempre naman. Flowers for you. Happy birthday, mahal ko.
Sandali, parang, parang may nakasabit sa tangkay ng isang bulaklak. Ah, sing-sing?
Betchay, will you marry me?
Nay! Narinig niyo, Nay? Sabi ko sa inyo eh. Unang kita ko pa lang talaga. Di ba? Tama ako, Nay.
<laughs> Oo nga, tama ka nga. May tinatanong si Carl, anak. Sumagot ka muna kaya.
Oo naman, Carl. Unang kita ko pa lang sa'yo. Hindi mo pa alam ang pangalan ko. Nagdesisyon na ako na ikaw ang lalaki pakakasalan ko.
Ikaw ang hulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bituin, walang kupas ang ningning, ligaya kang walang hanggan.
Dear Love, naniniwala ako na kapag meron kang gustong-gusto, magko-conspire ang universe para makuha mo.
Ako'y sa'yo at ika'y para sa
Siyempre, kailangan mo ding samahan ng dasal. Tapos yung dasal mo, samahan mo na aksyon. Pangarap ko lang si Carl dati, pero ngayon, asawa ko na.
ikaw ang aking pag-ibig.
Totoo na sa dinami-dami ng tao sa mundo, may isa na nakalaan para sa'yo. Sana, mahanap mo din yung sa'yo, kabisyo.
Ikaw sa akin ang bituin, walang kupas ang ningning, ligaya kang walang hanggan. Ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Hulog ka ng langit sa akin.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>